Siyempre, si Mahal talagang maraming followers si Mahal.
Oh, sobra.
Oo. Ba, meron kang ginagawang mga vlog-vlog?
Oh.
Oo.
Oo, sige ba, Mati?
Ito, ito siya oh. Ayan oh. Ayan oh. <laughs>
Okay.
Hello sa mga kapektusan dyan! Welcome, welcome, welcome sa Pektus Channel.
Yeah.
<laughs>
Ah, siya po ay si Mix.
Molino.
Ah, siya po ang kasalukuyang kasakasama ni Mahal.
Ah, sa YouTube.
At uh, siya po ang, uh, hindi ko alam kung meron silang relasyon. Pero feeling ko wala eh. Sabi lang nila.
Tanong mo.
Pero gusto niyo bang malaman mga kapektusan kung meron? Alamin natin si kay Mahal, ha?
Mm.
Ano ba si Mix sa buhay mo?
Buhay ko.
Mahal ko.
<laughs>
<laughs> Ano?
Katandem ko siya.
Ayun! So maliwanag po mga kapektusan.
Ah. Pero unang pagkakasabi mo, mahal eh. Mahal mo siya eh.
Di, Mahal.
<laughs> Katandem ko.
Anong tandem?
Ano nyo?
Anong tandem? Riding in tandem?
Right, riding in tandem.
Ano yun?
Anong ruta nyo?
Partner!
Ha?
Partner!
Ah, partner.
Ah, partner!
Huwag mo sabihin yung katandem kasi delikado yun eh, tandem.
Oo.
Oo, baka, baka akala nila nag-aano tayo, nagsusupply tayo eh.
<laughs> Oo, wag, wag.
Baka, baka akala nila kung ano yung dinudugas nyo. Ka-partner ni Mahal po si Migs at matagal na kayo magka-partner.
Ano lang, six months.
Sa uh, vlog namin, ah, mga six months.
Six months. Ah, pero sa
Six months na.
Pero,
pagkakaibigan, ika two thousand eleven.
two thousand eleven pa.
Since two thousand eleven po, ang tagal nyo na palang magkaibigan.
Ang tagal na.
Well, anyway, ayan na, natikman na to todo ni Mahal ang lechon manok.
Oo. Mm-mm.
So all in all, ang ratings mo sa Dolce Lechon Manok ay ten!
Ah. Ten. Ten.
Ayan, walang halong stereo na.
Oo, wala.
Totoo yon?
Ayun, ah, kaya nakita tayo, di ba?
Lock in.
Ah, kasi, eh, taping kami ng Oh My Love.
Mm-hmm.
Ah, ikasama ko dito si Pekto.
Mm-hmm.
Yan.
Oh my love,
Yeah.
Oo.
abangan nyo po dahil po lahat po ng sinasabi niya dito ng dialogue ay nakasubtitle para po magkaintindihan tayo, no?
Oo. Tapos, tapos, ah, subscribe ako YouTube channel,
Oh,
Ayan.
mahal.
subscribe.
Mm-hmm.
Oo, mahal, saka pati kay Mig Molino.
Pas yan dyan.
Uh, YouTube channel, Mahal at kay Mygz Molino.
Oo.
Okay. Ngayon, Mahal, eto na.
Mm.
pag challenge, challenge! Oh, tanggap, di ba? Oo, okay daw, okay.
Tinanggap mo ang challenge, mga kapektusan.
Challenge eh. Dadamay mo ako dyan.
Walang damayan. <laughs> Okay.
Paghirap sa akin, pagsarap sa'yo, pambihira.
Kumain ka lang? Kumain lang lechon manok? Okay.
Okay.
So, Mahal, pipili ka ng isa. So, kapag nilaga ang napili mo para mas maganda ang labanan, alam mo naman, iba kami dito. Okay? Mga kapektusan, ilalabas na natin ang ating
Ayan na.
Ay, nako!
five hundred pesos.
Nako, nako, nako!
Yay!
Tuwang-tuwa si Mahal! Tanggap niya ng challenge! <laughs>
Kapag napili mo nilaga, meron kang five hundred pesos. Pero, kapag nabasag ang itlog,
Wah,
Alam mo na kung ano mangyayari sa'yo.
Oh. Okay, well.
Okay, so pipili ka ng isa. Kung alin dyan, ituro mo lang. Hindi pwedeng hawakan, ha? Turo mo lang.
Turo lang.
Okay? Tinuro ba? Alin? Itong nasa gitna po, napili ni Mahal.
Ah.
<laughs> Kaibigan, for five hundred pesos! <laughs> Ito na mga kaibigan na tinuro ni Mahal. Whoop! Uy! Mainit-init. <laughs> Sa palagay mo mainit-init, bakit? Saan galing to?
Sa brief.
<laughs> Siyempre.
<laughs> Ano? Ready ka na ba?
Oo.
Ready ka na?
Oo.
For five hundred pesos.
Ah, sige.
Okay, sige, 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 sige. Matigas ba ang ulo ni Mahal? Baka mabutas to ah.
<laughs>
Yung noon ni Mahal parang bunbunan din eh.
Ano eh.
Gas.
Tigas ah. Narinig nyo mga kapektusan.
Mukhang makakalimang daan si ano ngayon ah.
Ano?
Mukhang makaka five hundred si...
Oo, mami. <laughs>
Hawakan mo yung pera, parang sabihin mo, peke yan. O, totoo, di ba?
Oo.
Oh, legit. Tingnan mo yung paghawak niya po yung pera, parang coupon bond. <laughs> Ready? In three, two, one.
Eh, dapat maano, ano ba?
Ang tigas ng ulo ni Mahal. <laughs> Ang tigas ng ulo ni Mahal.
Sabi na eh.
Narinig nyo? Sabi ko na. <laughs>
Baka magkabukol ako dyan.
Baka, baka magkabukol. Masakit? Ah, masakit.
Oo.
Oo, oo.
Oo.
Bukol. Oh. <laughs> Ready? In three, two, one. <laughs> Basag po ang itlog, mga kaibigan. Akala ko pa magaling ka sa mga itlog-itlog na ganyan. Ha?
<laughs>
Dumilat ka. Nakita mo ba kami? <laughs> Bibigyan pa natin ng mas magandang laban si Mahal.
Kailangan.
Mahal, gagawin ko ng one thousand pesos.
Ah.
Naku. And you have a big, big chance of winning dahil dalawa dyan ang nilaga at dalawa dyan ang hindi. So, apat na itlog na lang ang pagpipilian mo. Alin dyan ang pipiliin mo? Ayan, tinuro niya to.
Hop! Sigurado ka dyan!
Oh, ito. Sigurado ka na dyan?
Ah.
Sigurado na daw siya dyan?
Ah.
Okay.
Sigurado ka dyan ha? Kasi nung ako naglaro nito, ito rin pinili ko eh.
Nasa kanan bahagi. Mm-hmm. Oo. Nasa kanan bahagi. Sigurado ka na? Ha?
O gusto mong magpili si Mix para sa'yo?
<laughs> O, gusto mo si Mick?
Ay, may ikaw mapili.
O, Mix, mamili ka.
Ano, dulo. O, dulo daw.
Ito, ito.
Ito, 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 ito.
Ito.
Ay, ay,
Ah, dulo daw po ang pinili.
Ah!
Hindi ako may kasalanan nito kung ano man mangyari, Mahal. Ang sisihin mo dito si Mix. <laughs> Ready ka na ba?
ah.
Ito na po ang pinili ni Mahal. Kunin na po natin galing po sa gilid po. Itong dulo sa kanan daw po. At sa, sa kaliwa nyo naman. Ito na po ang itlog. Pakinggan nga natin kung ano sabi ng itlog.
Nilaga ko, nilaga ko.
Oy!
Oh! Sabi niya, nagsasalita yung itlog, Mahal. Ba't ka nakapikit?
Eh, may nakaano yun eh.
Ano, dumikit yung itlog?
Oo.
<laughs> Pakinggan natin. Oy, pwede, pwede, pwede. Ready ka na ba?
Yeah.
For one thousand. In three, two, one.
Oo.
<laughs> Basag pa rin ang itlog, mga kaibigan.
Wala pong one thousand. Ano nangyari sa'yo?
Sabi na nga ba eh.
<laughs> Sabi ko na nga eh.
Kaya dapat yun ang pinili ko eh.
Oh, sabi ko sa'yo eh. Itabi na natin ito. <laughs>
Lalagi.
Walang niya. Sabi niya, walang niya. Sabi niya, sayang, one thousand na sana.
Sayang oh. Oh.
O ngayon, hindi ka na makadilat.
Hindi.
Ayan, ako.
Oh.
Sorry, walang one thousand si Mahal.
Oh.
Well, anyway, nag-enjoy naman si Mahal sa ating challenge.
Oh. Yes.
And uh, ayan, batiin mo na ang ating mga kapiktusan.
Pasensya na kayo kasi hindi ko nakuha, hindi ko napili. Yun.
Oh, sino?
Nagkamali ako nagpapili ng itlog.
Oh, sino, sino dapat sisihin?
Ako!
<laughs> Si Mig, si Mig, si Mig.
<laughs> May Moreno!
Parang semento yung an itlog sa'yo.
Oo nga.
Pero maganda sa face yan, ha?
Oo, nakakaano to. Para mo mawalaan yung crinkle.
Ay, crinkles!
Oh, oo.
Oh, para mawala yung mga wrinkles mo.
Oo.
Oo.
Yan, oo.
Tama.
Crinkles, pagkain yun eh.
Crinkles, wrinkles, wrinkles.
Oo. <laughs> Yes, yes, ano yung mga, iba yung guit-guit natin, iba dyan, oh.
Oh, guhit-guhit.
Oo, wala. Baby
Oo.
Wala, wala ka.
face ka nga, mahal eh.
May guhit-guhit ka ba? Wala naman eh.
Wala, wala, wala.
Bata pa si Mahal. Si Mahal po ay ano pa lang, um, thirteen years old.
Mm. <laughs>
<laughs>